Magandang hapon po sa inyo, mga katingbal. Nagluto po ako ngayon ng caldeo. Pritong isda with eggs. Mga katingbal. Ang yummy mga katingbal. Kumukulo na mga katingbal. Oh. Tingbal. Para sa hapunan ni mga katingbal. Ito ang luto ko. Oh. Apat na piraso ito bro. Kumakain ng anak ko, isang anak ko at asawa ko. Kaya ano na lang bro. Oh, katingbal, sabaw. Kumukulo na, kumukulo. Pritong isda with eggs. Bahog na po ito mga katingbal. Bahog na mga katingbal. Para sa hapunan. Arat na mga katingbal. Yum yum yum. Caldeo. Pritong isda with eggs. More power and God bless you. Bye bye.